มันกันกันด้วยทําอะไรสัก you <laughs> Adela na, isa lang. Nasaan? Hindi, si Yars, siya ang sakit yun. Ay, ang sakit. Adela. Taka, okay. Adela. Adela, yung nga Adela Ah! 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 si Ah! Ah! Ina ka ba? ka ba ng ganyan? Gagandang yung Lambot lang ito. Gagandang ganyan. Yung pet, lang Yung lang yung pet Tingnan mo naman. Gaganda lang yung pet tayo. Ito Chorus, tatap Tolong halor